Magandang araw sa inyo mga boss. So ngayon ay tuturuan ko kayo kung paano ang series at parallel connection para sa inyong mga subwoofer. Para maikabit nyo ito sa inyong mga amplifier na pangbahay at amplifier na pangsasakyan. So kung gusto nyong matuto mga boss, kailangan nyong panoorin ang video na ito. So paano nga ba ang series connection? So makikita natin sa picture mga boss, yan ay dual four ohms. So yung R one, yung voice coil number one, at yung R two ay ang voice coil number two. So paano yung series connection? Yung negative ng voice coil number one ay i-connect natin sa positive ng voice coil number two. So yung matitirang terminal na positive at negative, yun yung ikakabit natin sa ating mga amplifier. So yan ang series connection mga boss. So ayan, i-test natin ito mga boss gamit ang multi-tester. So iset lang natin ang multi-tester sa ohms mode. Nagre-range ng two hundred ohms with buffer. So try natin i-test itong Pioneer subwoofer na dual two ohms. So test natin yung voice coil number one. And yung unang voice coil niya ay one point seven ohms. Kung i-round up natin yan ay goods yan. Yan ay two ohms. Yung voice coil number two naman. So yung pangalawang voice coil ay parehas lang ng unang voice coil. So ito nga ay isang dual two ohms. Ayan, so ngayon mga boss, ikabit na natin siya in series connection. So kuha lang tayo ng isang maiksing wire. Tapos yung positive ng unang voice coil ay i-connect natin sa negative ng pangalawang voice coil. So ayan, naikabit na natin mga boss. Tapos yung natitirang terminal na negative at positive, dun natin ikakabit yung wire na manggagaling sa ating mga amplifier. So ayan mga boss, matapos natin siyang maikabit, ay itest natin siya. So ikabit lang natin yung ating multi-tester sa wire na papunta sa ating amplifier. So ayan, ikabit lang natin.
Ayan, so ang nangyari sa ating subwoofer ay naging four ohms. So ano nga ba ang nangyayari kapag naka-series connection tayo mga boss? So kapag naka-series connection, ang mangyayari ay madadagdagan ang ohms ng ating speaker. Halimbawa dun sa ating Pioneer na dual two ohms, i-add lang natin. So voice coil number one, two ohms plus voice coil number two, two ohms. So ang final natin ay magiging four ohms. So paano naman kung dual four ohms ang speaker? So add lang natin voice coil one, four ohms plus voice coil two, four ohms. Ang final ay eight ohms. So ayan mga boss, goods na goods ang series connection na umabot ng four to eight ohms para sa mga four channel car amplifier at sa mga amplifier na pangbahay na nagre-range din ng four to eight ohms. And so ngayon lumipat naman tayo sa parallel connection. So paano nga ba ang parallel connection mga boss? So napakadali lang ng parallel connection. Negative sa negative, positive sa positive. I-connect lang natin yung voice coil number one sa voice coil number two with the same polarity, negative sa negative, then positive sa positive. So kapag na-connect na natin, pwede na tayong kumuha ng wire, itatap lang natin kahit saang side ng voice coil. Then pwede na natin ikabit sa ating amplifier. Ayan, subukan natin ito mga boss at tingnan natin kung ano ang mangyayari. So parallel connection, positive sa positive, negative sa negative. So kuha lang tayo ulit ng maiksing wire. Ikabit natin yung positive ng voice coil number one sa positive ng voice coil number two. Pagkatapos, ikabit na rin natin yung negative ng voice coil number one sa negative ng voice coil number two. So, ayan. Yan ang tinatawag na parallel connection. So, yung wire na papunta sa amplifier natin mga boss, ikabit lang natin sa kahit saang terminal, basta according to the polarity, which is negative and positive.
So ngayon ay try natin siyang i-tester. Tingnan natin kung naging ilang ohms yung speaker. So, ayan mga boss. Napakababa. Less than one ohm. Napakadelikado na niyan mga boss para sa mga amplifier na pambahay at four channel. So, ano naman nga ba nangyayari kapag nakaparallel connection tayo mga boss? So, kapag nakaparallel connection, ang ohms ng ating speaker ay nababawasan or nagiging kalahati na lang, or pwede din nating i-divide na lang by two. So, kung yung Pioneer natin ay dual two ohms divided by two, ang final ay magiging one ohm. So, paano naman kung dual four ohms ang speaker? So, dual four ohms divided by two, ang final ohms ng ating speaker ay two ohms. And saan natin ito pwedeng gamitin? So, kung nagparallel tayo at ang naging final impedance o ohms ng ating speaker ay below four ohms, ay hindi na natin ito magagamit sa mga amplifier na four channel at sa mga amplifier na pangbahay. Depende na lamang kung ang inyong mga car amplifier ay mga high-end or high quality na kayang mag-handle ng mas mababa sa four ohms. Sa mga amplifier naman na pambahay, ang alam ko, ang kaya lang i-handle nito ay mula four ohms pataas. Yun ang karaniwang kaya ng mga amplifier na pambahay. So, kung ang speaker mo ay dual impedance at bumaba na ang ohms nito sa four ohms, ang kailangan mo ng amplifier ay mga monoblock car amplifier. Dahil ang mga monoblock car amplifier ay kayang mag-handle ng mas mababa sa four ohms. At kaya nito ang delikado na one ohm. Ayan, maraming salamat. Kung may natutunan ka, ay please like, share, and subscribe to my channel para lagi ka ring updated sa mga susunod nating video tungkol sa electronics, car amplifier, box, at iba pa.